Dahil sa panulat ng isang Polish journalist na si Igor Witkowski sa kanyang libro na The Truth About Wonder Weapon, sumiklab ang interes ng madla sa kung anong kayang gawin ng armas na kung tawagin ay Die Glocke or The Bell sa wikang Ingles.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Ayon sa description ni Witkowski, ito ay may tulad na hugis ng isang kampana na nasa apat na metro ang taas at tatlong metro ang laki. Mayroon itong dalawang high-speed counter-rotating cylinder na naglalaman ng kulay ube na metallic liquid na tinatawag na Serum five two five. May mga nagsasabing ito ay may anti-gravity capabilities at isa din daw itong makinang may kakayahang makabalik sa nakaraan o mas kilala sa tawag na time machine. Tulad ng dapat asahan, maraming tao ang nagdududa sa authenticity ng Die Glocke na sinasabi ng marami na ito ay isang kwentong kotsero lamang sa dahilan ng kawalan ng matibay na pruweba tungkol dito. Isa sa mga palaisipan patungkol sa Die Glocke ay ang patunay ng existence nito. Di umano ay isa lang ito sa mga naimbentong secret weapons noong World War Two sa rehimen ni Hitler sa Germany na hindi na nagkaroon ng pagkakataong magamit laban sa mga Allied forces. Ayon kay Witkowski, may mga na-research siyang patunay sa pagkakaroon nga ng Die Glocke. Ito raw ay ang mga declassified documents at kasama dito ang affidavit sa mga paglilitis para sa kanilang nagawang krimen noong giyera tulad na lang ng kay General Jacob Spurenberg na umano'y maraming ipinapatay ng mga taong may kinalalaman sa sekretong proyektong ito. Marami din ang nagdadawit sa proyektong ito sa mga kilalang Third Reich officials tulad ni na Kurt Debus at Wernher von Braun. Ang kanilang partisipasyon kung may katotohanan man ay nabaon na sa limot nang sila ay ma-recruit ng Estados Unidos sa tinatawag na Operation Paperclip. Sa kabila ng maraming pagdududa sa existence ng Die Glocke at ang sinasabing secret weapon daw na nagawa ng Hitler's regime, ang mga ito ay naging maalamat. Ito ay sumisimbolo ng ating walang humpay na paghahanap ng paraan upang mangibabaw at maipakita ang maganda at masamang pwedeng idulot nito sa ating mundo. Ang tungkol sa mga secret weapons ng mga ito ay patuloy na mananatiling isang malaking palaisipan sa darating pang mga henerasyon.